Nakatago sa mga dusty library at mga lihim na silid tanggapan ang mga aklat na puno ng kakaibang mga salita na walang sino mang makakabasa. Ang mga misteryosong tekstong ito ay parang mga nakasarang kayamanan na puno ng mga kwento mula sa mga mundong nalimutan na natin. Imagine mo na lang na makahanap ng isang wika na walang sino man ang nakakaalam, isang kwentong hindi pa nasasabi. Iyan ang iniaalok ng mga librong ito. Maaari nilang mabuksan ang mga lihim tungkol sa mga nawawalang sibilisasyon, mga sinaunang paraan ng pamumuhay at maging ng mahika. Kaya naman sa ngayon, buksan natin ang mga lihim na aklat na ito ng magkakasama at ating tuklasin ang sampu sa mga pinakanakalilitong teksto at subukang lutasin ang kanilang mga kodigo. Kaya naman maghanda ka na para sa isang paglalakbay sa pamamagitan ng panahon at wika. Bago tayo magsimula, kapatid, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanunood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na nating patagalin pa, simulan na natin. The Voynich Manuscript. Ang Voynich Manuscript, isang codex mula sa ikalabing limang siglo na nakasulat sa hindi kilalang wika, ay matagal nang nakahahalina sa mga iskolar at mga mahilig sa misteryo dahil sa kaakit-akit na kababalaghan nito. Natuklasan ito ni Wilfrid Voynich noong nineteen twelve. Ang mahiwagang aklat na ito ay nananatiling balot ng lihim kasama ang author nito at layunin na hanggang ngayon ay hindi pa rin natutukoy. Ang mga pahina nito ay pinalamutian ng masalimuot na mga ilustrasyon ng mga halaman mula sa ibang mundo, kakaibang mga constellation at mga ethereal na eksena ng mga babae sa mga pantastikong paliguan at tubo. Ang tekstong kilala bilang Voynichese ay nabigo sa lahat ng pagtatangka na maisalin, na nagiiwan sa wika at nilalaman nito bilang isang malalim na palaisipan. Ang pinagmulan at kahulugan ng manuskrito ay mainit na pinagtatalunan. Pinaniniwalaan ng mga iskolar na maaaring nilikha ito sa gitnang Europa noong ikalabing lima o ika-anim na siglo. Ipinapakita nito ang mga botanical, figurative at siyentipikong ilustrasyon na tila pinaghalo ang mga temang mahika at science. Habang may mga teorya na nagsasabing ito ay maaaring isang naka-encrypt na scientific manual o herbal na manual, mayroon din namang mga nagsasabi na ito ay maaaring isang masalimuot na kalokohan. Sa kabila ng mga pagsisikap ng maraming mananaliksik, kasama na ang isang Egyptologist na nagsasabing nakagawa ng bahagyang pag-unlad, ang mga lihim ng Voynich manuscript ay patuloy na nagtatago at ginagawa itong isang kaakit-akit na misteryo na naghihintay na matuklasan. Ang Phaistos Disc.
Ang Phaistos Disc, isang misteryosong artepakto mula sa Minoan Crete, ay patuloy na nagugulo at humahalina sa mga mananaliksik. Natuklasan noong nineteen oh eight sa palasyo ng Phaistos ni Luigi Pernier, ang disc na ito ay may sukat na humigit kumulang six point three inches o sixteen centimeters ang diameter at nagtatampok ng two hundred forty-two simbolo na nakaayos sa isang spiral na pattern sa magkabilang panig. Sa kabila ng pagkatuklas nito, mahigit isang siglo na ang nakalipas, ang pinagmulan, layunin at kahulugan nito ay nananatiling paksa ng matinding scholarly debate. Ang natatanging mga simbolo ng disc ay nagbibigay ng malaking hamon para sa pagsasalin. Ang mga nakastamp na simbolo ay bumubuo ng isang komplikadong sistema na hindi pa ganap na nauunawaan. Naniniwala ang ilang mananaliksik na ang mga simbolo ay maaaring konektado sa sinaunang wikang Minoan, Linear A, habang ang iba naman ay nagmumungkahi ng mga koneksyon sa mga hieroglyph o iba pang ancient scripts. Sa kabila ng maraming pagtatangka na ma-decode ang mga mensahe nito, ang Phaistos Disc ay nananatiling hindi pa rin nasasalin na nag-iiwan ng mga lihim nito bilang isang kaakit-akit na misteryo na patuloy na kinagigiliwan ng mga iskolar at mga enthusiast. Ang Rohonc Codex. Ang Rohonc Codex, isang enigmang manuskrito na natuklasan sa Hungary, ay nagbibigay ng intriga sa mga iskolar sa loob ng mahigit dalawang siglo dahil sa misteryosong wika nito. Ang codex ay nagtatampok ng isang tekstong kahawig ng lumang wikang Hungarian, ngunit nananatiling hindi nasasalin. Mayroon itong four hundred forty-eight pages ng hindi maintindihang mga sulat at isang di karaniwang dami ng mga simbolo. Ang pinagmulan, author at layunin nito ay hanggang ngayon ay hindi pa rin natutukoy. Ang mga watermark ng papel ay nagsasaad na ito ay mula noong fifteen twenty-nine hanggang fifteen forty, ngunit ang pagsusulat ay maaaring mas matanda pa na nagdaragdag sa intriga nito. Maraming pagtatangka ang nagawa upang isalin ang Rohonc Codex, ngunit hindi naging matagumpay. Ang script ay hindi mukhang isang simpleng substitution cipher, kundi isang natatanging code na nagbibigay ng malaking hamon para sa mga codebreaker at mga linguists. Habang patuloy na pinag-aaralan ang mga katangian at istruktura nito, ang tunay na mga lihim ng codex at mga potensyal na kaalaman sa isang nalimot na wika ay nananatiling nakatago, na kung saan pinapanatili ang nilalaman nito bilang isang matagal ng misteryo. Ang Rongorongo of Easter Island. Ang Rongorongo ng Easter Island, kilala rin bilang Rapa Nui, ay isang natatanging sistemang hieroglyphic na pagsusulat na binuo ng mga sinaunang naninirahan ng isla sa pagitan ng A D six ninety at A D twelve hundred. Ang kahangahangang script na ito ay isa sa ilang halimbawa ng independent script invention na nagpapakita ng talino ng isang sibilisasyon na hiwalay sa natitirang bahagi ng mundo. Ang Rongorongo script ay nagtatampok ng mga pictorial na palatandaan na kumakatawan sa iba't ibang mga bagay. Ngunit ang kahulugan nito ay nananatiling mailap.
Patuloy na pinagtatalunan ng mga iskolar ang eksaktong bilang ng mga palatandaan at ang kahulugan ng mga textual fragment. Sa kasalukuyan, mayroon lamang two point four na tunay na inukit na mga bagay tulad ng mga kahoy na tabletas na nakaligtas. Ang pagbagsak ng script ay nagsimula sa mga pagsalakay ng mga alipin mula sa Peru noong eighteen sixty-two na nagdulot ng pagkagambala sa kultura ng isla at humantong sa pagkawala ng karamihan sa kaalaman tungkol sa script. Patuloy na sinusubukan ng mga mananaliksik na tukuyin ang layunin ng Rongorongo script. May ilang teorya na nagsasabi na ang mga tabletas ay nagsilbing mnemonic device para sa mga pari, na tumutulong sa kanila na tumpak na ma-recite ang mga sagradong chants, incantations at genealogies. Ang paggamit na ito ay magpapahiwatig ng isang sopistikadong sistema ng memorya kaysa sa simpleng pictography. Bagaman pinagtatalunan ang mga pinagmulan at eksaktong edad ng script, ang mga oral na tradisyon ay nagpapahiwatig na ang mga tabletas ng Rongorongo ay naroroon sa Easter Island mula pa noong panahon ng mga naunang naninirahan sa pagitan ng ikasyam at ikalabing dalawang siglo. Ang mga potensyal na kaalaman na maaaring ibigay ng Rongorongo script sa sibilisasyong Rapa Nui, ang wika nito, kasaysayan at kultura ay patuloy na humahalina sa mga iskolar at nagtutulak ng patuloy na pandaigdigang pananaliksik. Linear A. Ang Linear A ay isang sinaunang hindi nasasalin na sistema ng pagsusulat na ginamit ng sibilisasyong Minoan sa isla ng Crete noong Bronze Age. Ang misteryosong script na ito ay nagtatampok ng mga simbolo na nananatiling hindi nasasalin na nagdaragdag sa intriga sa mga tao ng Minoan. Bagaman ang Linear A ay may ilang pagkakatulad sa nasaling Linear B script na ginamit ng mga Minoans at kalaunan ng mga Mycenaeans, ang mga lihim ng Linear A ay patuloy na mailap sa mga iskolar. Ang Linear B ay nagbigay ng mahahalagang kaalaman sa mga administrative at economic systems ng sinaunang mga Aegean civilization, ngunit ang hindi nasasaling mga teksto ng Linear A ay may potensyal na magbunyag ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga Minoan. Ang pag-unawa sa Linear A ay maaaring mag-alok ng mga kaalaman sa kanilang wika, mga kasanayan sa relihiyon, estruktura ng lipunan, mga network ng kalakalan at mga cultural tradition. Kilala ang mga Minoan sa kanilang mga advanced na kultura ng pandagat, natatanging estilo ng sining at matagumpay na kalakalan. Ang pagsasalin sa Linear A ay maaaring magbigay ng liwanag sa kanilang mga intellectual achievements at mga kontribusyon sa sinaunang sibilisasyon. Hangga't hindi pa nalulutas ang kodigo ng Linear A, ang mga lihim nito ay mananatiling nakatago, na patuloy na nagdaragdag sa enigma ng sibilisasyong Minoan at nag-iiwan sa atin ng isang kaakit-akit na misteryo ng nakaraan.
The Indus Script. Ang Indus Script ay isang koleksyon ng mga simbolo na natagpuan sa mga artifact mula sa sibilisasyong Indus Valley na umunlad mula humigit kumulang twenty-five hundred hanggang seventeen hundred B C sa subkontinente ng India. Binubuo ng humigit kumulang four hundred kilalang mga palatandaan. Ang script ay kadalasang pictorial at makikita sa iba't ibang mga bagay tulad ng mga selyo, pottery at tabletas. Kasama sa mga simbolo ang mga larawan ng mga hayop, halaman, mga pang-araw-araw na bagay, at higit pang mga abstract forms. Sa kabila ng malawak na pananaliksik, ang Indus Script ay nananatiling hindi nasasalin na may patuloy na mga debate sa mga iskolar kung ito ba ay kumakatawan sa isang tunay na wika. Ang kawalan ng isang bilingual na teksto o ang susi sa kahulugan ng script ay nagpahirap ng husto sa pagsasalin. Ang pag-unlock sa mga lihim ng Indus Script ay maaaring magbigay ng mahahalagang kaalaman sa sibilisasyong Indus Valley, kabilang ang kanilang wika, mga paniniwala sa relihiyon, estruktura ng politika, organisasyon ng lipunan, mga sistemang pang-ekonomiya, mga network ng kalakalan, at mga kultural na kasanayan. Ang pag-unawa sa script ay maaari ring magbigay ng liwanag sa mga factors na nagdudulot ng pagbagsak at huling pagbagsak ng sibilisasyon. Habang ang pagsasalin sa Indus Script ay nananatiling mailap na layunin, patuloy na pananaliksik at mga bagong tuklas ay nag-aalok ng pag-asa para sa pagbubunyag ng mga misteryo ng sinaunang sibilisasyong ito. The Etruscan Language. Ang Etruscan language na sinasalita ng sinaunang sibilisasyong Etruscan sa Italia ay nananatiling bahagyang nauunawaan. Ang mga Etruscan na umunlad sa gitnang at hilagang Italia bago ang pag-usbong ng Roma ay nag-iwan ng maraming inscription, ngunit ang wika mismo ay naging mahirap isalin dahil sa kakulangan ng malinaw na mga koneksyon sa iba pang kilalang mga wika. Ang mga kamakailang discoveries ay nagbigay ng mga bagong pagkakataon upang tuklasin ang mahiwagang wikang ito. Isang kapansin-pansing na tuklasan ay ang monumental sandstone marker mula sa Poggio Cola site na nagtatampok ng mga inscriptions na may mababasang mga letra at punctuation marks. Ang discovery na ito ay maaaring magbigay ng mga bagong kaalaman sa wikang Etruscan na kung saan potensyal na nagbubunyag ng mga salita at pangalan ng kanilang mga Diyos na lagpas sa karaniwang mga funerary na teksto. Ang hindi nasasaling mga teksto ng sibilisasyong Etruscan ay maaaring magbunyag ng mahahalagang aspeto ng kanilang lipunan at kultura, kabilang ang kanilang pamahalaan, pang-araw-araw na buhay, mga paniniwala sa relihiyon at mga kasanayang kultural. Ang mga Etruscan ay may malaking impluwensya sa pag-unlad ng Roma na naapektuhan ang mga kaugalian sa lipunan at relihiyon. Sa kabila ng kanilang mahalagang papel, karamihan sa kanilang kultural na pagkakakilanlan ay isinama ng Roma matapos ang pananakop nito sa Etruria. Sa halos thirteen thousand Etruscan inscriptions na natuklasan, ang hindi Indo-European na wika na ito ay maaaring may sinaunang pinagmulan na marahil ay sumusubaybay pa sa panahon ng Neolithic. Ang alpabetong Etruscan na nagmula sa mga script ng Griego o Phoenician ay binubuo ng twenty-six letters.
Ang pagsasalin sa wikang Etruscan ay maaaring magbukas ng kayamanan ng kaalaman tungkol sa kapanapanabik na sibilisasyong ito at sa mga kontribusyon nito sa klasikal na mundo. The Proto-Elamite Script. Ang Proto-Elamite Script, ang pinakamatandang hindi nasasaling sistema ng pagsusulat mula sa sinaunang Iran, ay nagbibigay ng kamangha-manghang hamon para sa mga archaeologist at mga linguist. Natuklasan sa mga guho ng Susa, Iran. Ang script na ito ay nagmula pa noong panahon ng Bronze at kabilang sa Elamite Civilization. Bagaman may ilang pag-unlad na nagawa sa Linear Elamite, ang ganap na pag-unawa sa kahulugan at syntax nito ay nananatiling mahirap. Si archaeologist François Desset at ang kanyang koponan ay gumawa ng makabuluhang pagsulong sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga inscription sa mga silver cup, paghahambing sa mga ito sa Mesopotamian cuneiform, at pagtukoy sa mga nag-uulit na character sequence. Matagumpay nilang naisalin ang seventy-two characters na nagbibigay ng mga bagong kaalaman sa sinaunang script na ito. Ang pagsasalin sa Proto-Elamite script ay maaaring magbunyag ng mahahalagang impormasyon tungkol sa maagang urban civilization sa sinaunang Iran. Ang mga nasaling bahagi ay nagbibigay ng mga sulyap sa wika ng kaharian ng Elamite, na kalaunan ay naging bahagi ng Imperyong Persian. Ang pag-unawa sa script ay maaaring magbigay liwanag sa mga aspeto ng Elamite culture, wika at kasaysayan. Gayunpaman, ang pagsasalin sa natitirang bahagi ng script ay nananatiling komplikado dahil sa kakulangan ng direktang koneksyon sa pagitan ng linear na Elamite at iba pang kilalang mga script tulad ng cuneiform. Sa kabila ng mga hamong ito, ang mga kamakailang pagsulong sa comparative analysis ay nagbibigay ng pag-asa para sa pagbubunyag ng mga lihim ng sinaunang sistema ng pagsusulat na ito at sa mas malalim na pag-unawa sa mga tao na gumamit nito. The Zapotec Script. Ang Zapotec script, isang sinaunang Mesoamerican writing systems, ay nananatiling isang kapanapanabik na enigma. Nagmula noong humigit kumulang six hundred B C, ang script na ito ay ginamit sa mga gitnang lambak ng Oaxaca, Mexico upang i-encode ang isang maagang bersyon ng mga wikang Zapotec. Habang nagkaroon ng pag-unlad sa pag-unawa sa epekto nito sa pagkakakilanlang panggrupo, sentralisasyong pampulitika at urbanisasyon, marami pang mga teksto ang nananatiling hindi nasasalin, na nagtatago ng mga lihim tungkol sa sibilisasyong Zapotec. Ang mga hindi nasasaling teksto ay maaaring magbunyag ng mahahalagang detalye tungkol sa mga paniniwala sa relihiyon, estruktura ng lipunan at mga sistemang pampulitika ng Zapotec. Ang ebolusyon ng script mula sa isang phonetic system patungo sa isang mas logophonetic at semantic na isa ay nagpapahiwatig ng isang sopistikadong paraan ng komunikasyon at palitan ng kaalaman. Ang pagsasalin sa mga tekstong ito ay maaaring magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga wikang Zapotec, kanilang mga linguistic features, at ang kultural na pagkakaiba-iba sa loob ng Zapotec civilization.
Ang patuloy na pagsisikap na ma-unravel ang Zapotec script ay nag-aalok ng isang kapanapanabik na sulyap sa mayamang kasaysayan at komplikasyon ng mga sinaunang lipunang ito. The Olmec Script. Ang Olmec script, isang pangunahing pre-Columbian na kultura sa Mesoamerica, ay nag-iwan ng mga kapanapanabik na artifacts na may mga simbolo na nag-aalok ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang sinaunang wika. Kilala bilang mga taong goma, ang mga Olmec ay umunlad mula humigit kumulang one two hundreds hanggang four hundred B C at nagbigay ng pundasyon para sa mga susunod na kultura tulad ng Maya at Aztec. Ang mga artifact mula sa panahon ng Olmec ay nagtatampok ng masalimuot na mga disenyo, glyph, at inskripsyon na inaakalang naglalaman ng mahahalagang mensahe at posibleng kumakatawan sa kanilang wika. Gayunpaman, ang Olmec script ay nananatiling hindi pa rin nasasalin na nagdudulot ng mga debate kung ito ba ay isang ganap na sistema ng pagsusulat o isang proto-writing system na nagko-combine ng mga elementong pictorial at logogram. Ang kasalukuyang pananaliksik ay naglalayong isalin ang mga simbolong ito at tukuyin kung kinakatawan nila ang isang tunay na wika na may mga phonetic elements. Ang pag-unlock sa script ay maaaring magbigay ng mahahalagang kaalaman tungkol sa kanilang kultura, relihiyon, politika at estruktura ng lipunan. Ang pag-unawa sa kanilang wika ay maaaring magbunyag ng mga detalye tungkol sa kanilang mga mitolohiya, ritual at mga historical events na nagpapalalim sa ating kaalaman sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa mga kalapit na sibilisasyon at sa kanilang impluwensya sa Mesoamerican culture. Salamat sa pagtuklas ng mga misteryo ng mga hindi nasasaling teksto kasama namin. Kung nagustuhan mo ang pag-uncover ng mga lihim ng mga nalimutang wika, siguraduhin mag-like, mag-share at magkomento sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang kapanapanabik na content at tingnan ang aming iba pang mga video sa screen para sa higit pang mga fascinating discoveries.